At ayan na naman nga, araw na naman ang day off namin Ate Joanne at Bora Best na naman kami somewhere down the road. O, diba? Sakay na kami ng sasakyan. Obviously naman, umaandar siya, diba? So, eto na nga, tinatahak na nga yung daan papunta kung saan kami pupunta ngayong araw na to. So, ayan na guys. Nakikita niyo ang mga watawat ng Saudi kasi Foundation Day ngayon. So, ayan, araw-araw muna tayo ng slide sa loob ng sasakyan. O, Shara. Ayan si Ate Joanne, medyo nag-iimo-imo doon.
Oh my god.
So, ayan guys. Enjoy muna natin yung daan papunta kung saan kami pupunta. Tsaka kung napansin nyo guys, naka-t-shirt lang ako kasi medyo mainit na rito sa Riyadh. So ayan na nga, papunta na kami sa Five Savings. Mamimili kami ng mga eh, ilang grocery para maisama naman namin sa aming pang-cargo. So ayan, after namin manggaling sa dental, eto andito kami sa Five Savings na ang presyo ay nag-i-start sa five point seven five.
Wow!
Dinadayo siya guys sa mga kababayan natin para dito mamili ng mga pampasalubong. So eto na nga, start na kami na Ate Joanne. Kung mapapansin nyo sa likuran ko, hindi lang mga kababayan ang namimili dito. May mga amo rin, may mga madam. Dito rin namimili ng mga gamit nila, mga pan-display kasi kompleto siya guys. Mga chocolate, mga macaroni, gamit sa kusina, as in kompleto siya, may mga laruan. At dahil first time namin Ate Joanne magawi dito, so umakyat kami sa second floor para alamin kung anong pwede mabili dito. At eto na nga ang tumambad sa amin, mga laruan. Pwede siya mapasalubong guys sa mga pamangkin nyo, sa mga inaanak nyo, kasi as in ang dami.
Ah, mga ano, Play-Doh. Ayan o, meron
Parang malulula kang bumili at mamili dito kung anong dapat mong bilhin. May nagustuhan pa nga ako dito ang plato na babasagin, kaso makapal, mabigat siyang bitbitin.
Play-Doh. Mga school supply.
Sabi ko, maybe next month bumalik ako dito. So ayan na nga guys, tignan nyo, nakikita nyo yan. Ang gaganda ng mga basket na yan, pang table. So eto na nga, medyo masama na yung pakiramdam ko rito guys, kasi hindi naman sa pag-iinarte at panghuhusga sa ibang lahi, talagang masama yung amoy. Ang sakit sa ulo, daig mo pa yung sinapak, buti na lang nakalabas na kami dito at nakalanghap na ako ng hangin.
Oh my god.
Ay nako, ang sakit sa ulo. Naman kami sa gold shop kasi may, nag, may nagpabili. Ayan, nakakalula pero wala tayong kwarta guys. Sayang naman.
Two thousand years later.
Nasa Samgyup kami guys, dito sa Batha.
Lagi kayong nakatiktok.
May bagong prospect, si Daddy Yo. Ang ganda.
Oh.
Ang sixty-nine po siya per head po. Nangangain ba ng tanga to? Dito tayo guys.
Hindi lang yan. Pina, pinaabot nga kayo doon ng ilang oras kayo kumakain doon?
May tutorial, may tutorial ba to? Samgyup?
Mas mabagal pa yung lakad-lakad namin.
Kain tayo guys. Andito kami sa Japan. Mamaya balik kami ng Riyadh. <laughs> After namin kumain, pumunta kami dito sa Nesto, dito sa baba. Bumili kami ng hindi namin nabili doon sa Five Savings. After namin mamili doon sa grocery at ito, nagkaya kagad na nga magkape. Eto na nga, after magkape, ayan, pauwi na ulit ang mga Cinderella. Tapos na yung aming oras sa paglalamyerda.
Let's go.
At kung napapansin niyo yung mga daan, kulay berde. Kasi nga, foundation days dito guys. Pero dito kami naipit ng traffic ngayong gabi. Kasi nga, ang dami nagmo-motorcade, binabandera nila ang kanilang watawat, di ba? Napaka supportive at mahal na mahal nila ang bansa nila. Hindi kagaya sa atin, pag Independence Day at Labor Day, union at mga welgang sumasalubong sa daan. Dito, hindi. Ayan o, tignan nyo yung mga daan na yan. Puro green talaga. San ka pa? Thanks for watching!